Kali, amo gali kagwapa kay taga-Bacolod gali siya. Oh, ngiti-ngiti siya. Naintindihan mo, Ses? Naintindihan mo?
Pero kasi nasabi maganda siya.
Ah! Gwapa! Ayan. Grabe yung basura yan, ah.
Boss, wait lang.
Yan pa, oh, basura, oh. Grabe, oh. Yan pa, mga bol, oh, may mga basura pa, oh. Ayun, mga bol, ito po yung hindi mo sabing konting tulong to, napakalaking tulong to ng Ship Family. Ayan, oh. So, magre-repack kami ngayon dito.
Adel, video na.
Tara, boss. Guys, may sasabihin ako sa inyo. Iba magmahal ang Ship International.
Hey.
Game. Ayun guys, may humingi sa atin ng ship. Wala daw siyang ship eh. So yung ship natin, bibigyan natin kay Kuya. Hey! Follow mo, Kuya. Yan name ko sa likod, oh, Kuya Boy. Thank you, thank you. Hey! Ayun na nga, mga bol. So ito na yung relief goods natin. So nagre-repack tayo ngayon dito. Ayan. So ito yung ating mga gwapong influencers. Ayan. Eto na. Let's go na, mga par. Game. Oo. Makakarating na ito. Makakarating na to sa ating mga poging magagandang nasalanta ng Bagyong Carina. Game. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Yun na, yun na. Dami na yan, oh. Trabaho, trabaho. Laban lang. So, sabi ni tatay, laban lang daw. Grabe ka naman, tay. Sobrang sipag mo, tay. No? Ayan. Kayang-kaya yan, tay. Game. Kaya nga ni tatay na matanda na, tayo pa naman bata pa. Diba? Kung mas malakas si tatay, ay kung malakas tatay, mas malakas tayo.
Siyempre, ako 64 na ako.
Ilang taon ka na, tay? 64. 64? Ako din, 46 na ako eh.
Batang bata, barangay namin ito, 46.
Ang barangay nyo, tay?
46.
Barangay 46? Oo, taga dito ka, taga. Saan bahay mo? Ayun lang.
Malapit lang.
Batang Tondo ka pala, tay. Oo. Oh? So, totoo yung sinasabi nila, tay, yung Tondo dati talagang magulo.
Magulo.
Magulo talaga dati.
1960.
Mga 1960s. Siguro ikaw yung isa sa namumuno sa gulo, no?
Hindi, kasama raw sa riot.
<laughs> 1969.
1969. Taon ako.
Ah, nabot, 1960 ka?
1960.
Ah, okay. So,
Kasama ng ano,
So ito mga bol, tuloy pa rin po yung aming pagre-repack dito. Ayan oh, sobrang dami na oh. Iba talaga yung magmahal ng sheep. Hi ate. Hey, sipag oh. Ganyan yung mga sheep influencers. Idol. Hey! So, andito kami ngayon sa may ano, covered court. Ang sipag ng babaeng ito. Oh, ang ganda-ganda, ang sipag pa. Napakaswerte naman. Masaya kayo? Hey! Napaka-solid mga par. Tuloy ang trabaho.
Trabaho.
Tuloy ang trabaho.
Laban lang.
Naka-open ng plastic, huwag ka na mag-
Oo. Par, puno na sa akin, par.
Yun ang inigan ko.
Huwag mo na plastic eh.
Oh, dito, ah, buksan mo to.
So, dahil ito mga bol sa Bagyong Carina, kaya nagkaganito tayo. Diba? Ang sarap kasi sa feeling kapag feeling pag tumutulong tayo. Uy, galit ka sa akin, eh. <laughs> So, ayun, may nagdadabog sa likod ko mga bol. May nagdadabog, may nagdadabog. Te, okay ka, te?
Okay pa.
Okay ba? Kaya mo yan, te. Di ba? Ayan, sige, tuloy, tuloy. Ayan. Sige, par. Ano, tay?
Pangalan mo?
Kuya Bol. Bol, B-O-L. Bulbul, tay, bulbul.
Bo, sa letra ng B? Bol.
Bol. Bol, bol.
Bol.
Bol. <laughs> Aim. Visayas tay, Antique. Bisaya ko tay. Bisaya. Lapit ko sa Iloilo tay, Ilonggo tay, di po. Takasak sa punta karon.
Hindi ka Ilonggo.
Ako day. Ilonggo ka man? Ay, hindi kasi Ilonggo. Ay, may Ilongga ka?
Taga Bacolod.
Ay, Bacolod, City of Smile, ngiti-ngiti, be. Ay, ay. May kababayan gali ko di, oh. Ay, kali, amo gali kagwapa, kay taga Bacolod gali siya. Ay, ngiti-ngiti siya. Naintindihan mo, ses? Naintindihan mo?
Pero sinasabi maganda siya.
Ah! Gwapa! Ayan. Sa diin ka sa Bacolod, day?
Bacolod.
Bacolod City, gid?
Yes.
Wow! So, ayan. May Ilongga gali ako nga nakatabi diri, oh. So, amo gali kay katandos sa iya, kay Ilongga siya. Oh, padayon sang trabaho. Pare, puno na ko ni pare. Puno na, pare, oh. Puno na. So yun guys, okay na to. Baligya ko na to, baligya, oh. Tinda ko na to. Ah, pare. Ano? Wala, ah. Okay na. Okay na. Ikaw ang kang dal, dal, dal.